Hi guys, this is Mrs. Guadalquiver and welcome to my mini vlog. So long time no vlog ito, guys, it's so busy. So I'm back. Hehe. Kumusta man mo, guys? Daoy, pati na yung dugayan no nga usa ko nakapag kuan vlog balik. So sige, anyway, muni ako ang comeback vlog, guys, ha. Nang limpyo ko diri, guys, human sa akong klase kay gibahaan na pod. Dugay na ni siya nga video. Murag I think ato pa ning August or September. So busy jud kay ang inyong vloggerist. So si vloggerist manggod maestra manggod pud ni siya. So di gyud ay lalim himong vlogger ang usa ka maestra. Labaw na og naglisod pag-adjust and napagid ning mga kabkab wa pagitaan ni mo retired aning sige kabkab aning baha. So kanini siya nga time is katuning sige ga bagyo. Dayon palimpyuhan ako dire, floor wax with all the shining, shimmering, splendid na. Inigbalik na mo nako dire pagkasunod semana, ma-high blood na ko kay ngan ani naman ang labas, guys. Bag-o ra ni siya gilimpyuhan, guys. Ato rang hapon niya pagkaugma ingon ani na, ah, di ba? Kisa may dili malagot ana, guys. Nya usaon man di magid na mahubas ang tubig ug di pud na ako kabkabon. So mo na ang inig na ako'y vacant after my class. Diretso ko diri, dili na nako ma-enjoy ang ako ang vacant time kay ito ra. I enjoy ra gyapon day, guys. I enjoy og kabkab sa tubig ay tawon. Sige na lang, laban maestrang alipin sa salapi ay, di ba? So actually na-immune na po ko ani, guys, nga magsige kog panglimpyo basta na ay kusog nga ulan kay ma-aware na jud ko ana mo nang usahay dili na nako siya palimpyuhan og todong todo kay inigbalik na wa na ay useless lang gyud. But anyway, kana kadugay na kong balik kana, guys, kay nagkagamay na na siya kay ako pong ginapatabang akong mga bata unya usahay dili na po sila magpasulti, ilaharang i daspan pero dili gihapon kay naa man sila klase. So ako na lang kana gamay na lang na nga tubig pero kay namo ko'y mga lamisa, guys, mabughat kita alsa sa lamisa. So kana o pati nang puno pila nakakabalde ako nayab. So mao to, guys, oy, bye bye.